Okay, ayan. Okay. Okay, so guys, ang gagawin natin ngayon, madami nga pala nagko-comment dyan sa ating uh, YouTube account guys. Sabi yung oil daw, yung chamber siguro ng oil yung sinasabi nila. So, ayon dun sa mga na-research natin guys, ang oil down, itong mga to is nandito. So, bubuksan natin yan using Allen wrenches. Wala tayong power tools kaya ito yung pagbubukas natin. Yun, isa, dalawa. Hindi na natin tinanggal sa ano, sa lalagyanan para hindi hassle. Pwede rin naman ng ganito. Ito nga pala yung Reaim natin na pressure washer guys. Yan. Kita nyo naman, nagki-click pa talaga. Tapos, dadagdagan natin ng langis. First time itong mabubuksan guys. Okay. Mahaba yung kanyang, kanyang mga bolts. Tahanin nyo lang. Para ano, para hindi kayo ma dito mapon yung langis na nasa loob. Kasi meron tong ano, factory oil na nasa loob. At ito rin yung isa sa pang maintenance talaga nitong ano na to, itong power uh, pressure washer natin. Ito rin yung pang maintenance niya. Kailangan chine-check kung may oil. Sorry nga po pala doon sa mga nag-comment doon sa YouTube channel ko. Kasi inano ko muna yung factory oil niya. Ginamit ko muna. Mga ilang times ko palang nagamit to. So tingin ko wala na ang oil. <laughs> Kasi konti lang talaga yung oil na nilalagay from the factory nito. Kaya ito na siya. First time to mabubuksan guys. Ngayong araw na ire. <laughs> Okay, pag nakaangat na lahat ng bolts, pwede nyo nang hugutin to. So as you can see guys, ayan, wala siyang oil na. Okay? So gagawin natin, maglalagay tayong oil. Delikado na to. Yung ganitong walang oil. Okay, lalagyan natin ng forty na oil.
Yan. Meron ditong linya yan guys. Kung maano ninyo sa loob, may linya to. Okay. Yung linya niya is hanggang dito lang. Siguro mga half inch. Basta hanggang dyan lang yan. Dali, kukunin ko kayo. Bababa ko yung camera natin. Ayan. May linya guys dyan sa loob yan. Wait lang ha. Kung makikita ninyo. Ayun oh. May linya siya. Ayan. Yun oh, yun, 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 yun. Okay, so hanggang dun lang guys ilalagay nating oil. So di ko na sa inyo papakita ha. Diretso na tayo para hindi na kayo magtagal din na manood. So lalagyan natin oil. Wala nang oil. Isa to sa maintenance guys talaga ng ano. Yan. Yun. Hanggang doon sa may linya yun nilagay natin oil guys. Yan. Gagamit pa natin to. Eh, palingkot yan. Nakakunti pa. Paling pala siya. Oops. Yun. Dapat ganyan kadami guys yung oil na ilalagay ninyo. Okay. Tapos ito, punasan nyo na lang kung may mga ano, mga dumi-dumi. Ngayon lang kasi na ano talaga yan. Tapos pag ibabalik ninyo, so guys, meron na tayong oil para tumagal yung mga pressure washer nyo. Ganyan yung oil niya. Ayan, nasa linya. Okay. So isasarado na natin yan. Ang pagsara nito guys, dapat isa-isa lang ilalagay ninyo bolts. Yun. Okay. Unti-unti nyo lang yung bolts ihigpitan. Yan. Isa-isa lang. Yan. Tapos, dire-diretso nyo na siyang higpitan. Pag okay na. Basta dahan-dahan lang ang paghigpit. Paikot. Kasi may ano yan siya loob eh. May ano siya. May spring. Okay. Kapag naramdaman nyo na humihigpit yung isa, isa naman, yun lang. Dapat pantay. Yan. Tapos dito naman. Yan. Dito naman.
Yan. Kita nyo, naiiwan yung isang tornilyo kapag hinihigpitan natin siya. Ayun. Hanggang sa mahigpitan nyo na siya ng tuluyan. Okay. Okay. Tapos, tsaka nyo siya higpitan pag okay na. Yan. Goods. Ingatan nyo lang na maputulan kayo ng bolts. Yun. Saktong higpit lang. Huwag mahigpit na mahigpit. Yan. Okay. Okay na yun. Double check nyo lang. Okay. So, good to go na ulit itong ating pressure washer, guys. Pwede na yan. Okay. Wala namang tatagas dyan. Mahigpit mabuti yan. Ito, natapo lang ng konti. Yan. Goods. Goods na ulit yan. So guys, ganun lang.